Anong ganap sa mundo ng showbiz? Katakatakang zero na sa kasalukuyan ang following ni Paolo Contis sa kanyang Instagram account. Damay pati ang karelasyon niyang si LJ Reyes. Maging ang mga litrato nila ni LJ ay burado rin maliban sa nag-iisang picture kung saan magkakasama sila with their child Summer. At si Aki na anak ni LJ kay Paulo Avelino. Samantala, pina-follow pa rin ni LJ si Paolo sa IG. Natural lang na magtaka ang mga netizen gayong nito lang July 14, nagpost pa ng mahabang love message si Paolo para kay LJ habang nakalock in sa taping ng I Left My Heart in Sorsogon. Ani Paolo sa kanyang post, kahit daw wala siya physically ay batid niyang well taken care of ni LJ ang mga bata. Tinawag pa nga niyang love si LJ. Hindi siyempre maiwasang itanong kung may problema ang magkarelasyon para burahin ni Paolo sa kanyang IG si LJ at maging ang mga happy pictures nila together. Bago dumating si LJ sa kanyang buhay, nakarelasyon ni Paolo si Lian Paz na ngayon nakatagpo na rin ng iba. Anong masasabi mo sa balitang ito?